Atong tan-awon ang biktima sa giingon nila EJK kuno og biktima sa adik, murag mas daghan ang biktima sa adik. Da tanawa karon no, perti nang daghan buang, perti nang daghan nga daot gyud. Nga buang na, gipangpatay na nga sakop sa pamilya, wa na gyud, nga buang na gyud mga tao tungod aning tungod sa pagdumala ni Bangag. Kanan lang gihimo ni Tatay Digong, pwede na siya nga mahimo ng patibong lang na siya kay si Pangulong Duterte laban ng mga tao dili tungod kay mga Duterte na sila, Marcos na sila kontra, kundi ang gipangita sa mga tao katong pamaagi sa pagdumala ni Tatay Digong. Mao man to'y gipangita kay kinis BBM og iyang pagdumala giparehas pa niya ni Tatay Digong. Away problema gyud, wa gyud daghang istoryahan ani kon ang iyang pagdumala pareha pa ni Tatay Digong, pero ang iyang pagdumala kay bangag man, unya napay mga daghang kay mga buaya, wala na gyud, wa na hinungdan gyud, mga collapse kini atong nasod ani kung magpadayon ni. Iyang giipit si Tatay Digong para mo react ang mga tao, inig-react sa mga tao, ko na dayon, martial law na dayon. Inig martial law, wa na eleksyon, di na padayon ang eleksyon. Ang atong buhaton na ni, kalma lang ta, di ta mosakay siyang patibong. Pagkahuman, atong buhaton ani, kung gusto ta nga mawala siya diha sa iyang pwesto, ipaagi na to sa diplomasya diha, pinaagi sa eleksyon nga kanang tanang kaalyado ni Bangag, kung mahimo, kung pabor mo nga mawala ng ilang bangag nga pamaagi, di na to na sila padagon kung pwede. Pero sa ako, mao gina ako ang idea, hunahuna nako nga dili padagon ng mga kaalyado ni Bangag. Katong labi na katong namirma, kato samot gito. Di gito kung mahimo di gito sila padagon. Kay daghan man sila katarungan, masabay na din sila nga kan ko sila pabor ko silang Duterte, ay sos. Mga kuha na sila, mga traidor na sila kayo. Bot-bot ana nila. Inig makadaog na sila kay eleksyon man, gusto man na sila nga modaog yapon. Kinahanglan kung mahimo di gid na sila makadaog. Kanang namirma diha. Ang PDP Laban, bisan pag kontra nimo ang naidi ka ganahan anang silang linya da, botari lang kung gusto ka nga ma bago atong Pilipinas. Kay pag mabutaran nimo na sila ang PDP Laban tanan, unya kadto na yung namirma, mga bagsak to sila, kadto mga kaalyado ni BBM, mabagsak to sila tanan. Ang mahitabo ani, mabalin ang hangin.
Si Bangag na mo yung ma-impeach ani. Kay daghan kay siya kuan gyud, ground nga ma-impeach siya. Perting daghana. Matod pa. O di bali ng hangin. Si Bangag na ang ma-impeach kani nga eleksyon kon makadaog ang mga pabor ni Duterte katong namirma, tagak to sila tanan. Naitulo man diri sa tuas Bukidnon nga namirma. Na di lang nato isguta na mga representative nga tulo. Pag matagak na sila tanan, apil kadtong mga kalyado ni Bangag, ade bali ng hangin ani. Kay dito na dayon ang mahitabo ani, siya na ma-impeach. Atong daogan ani dirita sa kuan, eleksyon na to daogon. Diri mao ra ni pamagid. Kon gusto mo nga mabago atong Pilipinas, butar sa PDP Laban. Hurot. Og ayaw mo butar sa kalyado ni Bangag. Og dito din ta mo butar sa kontra sa nipirma sa impeachment sa mga representative. Ako ra nang opinion, ha? Og tanawan ninyo kung sakto ba akong.